Kung nagkagulo yun, may mamamatay.
Uh, isama kami mga kapatid niyang Muslim sa rule of law.
Baka, baka, may, baka may pinaglalamayan. Baka ako, isa na ako sa pinaglalamayan. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni kami, kayo pa ang galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Siguro naman naiintindihan naman yung emotion ng mga tao namin. Masakit naman mawala ng bahay.
Oo, kahit saan mangyari yan, ha?
Oh, tama, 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 tama.
Kaya natin yun, ano? Oo, para maging mapayapa tayo, ha?
Kakausapin muna
Kaya pa, nangako ka naman sa pag-uusap.
Oo.
Diba? Pag-usapan
kung ano yung mga desisyon, mapapag-usapan
Pag-usapan natin, ha? Pag-usapan muna natin, ha? O, relax lang, para wala tayong ano.
Oh, relax lang, please. Wala.
Oo.
Hindi kailangan natin mag-aasa kita, mag
Pare-pares tayo Pilipino.
Ah, sige.
Kaya nga, lahat tayo Pilipino, lahat tayo mahirap, lahat tayo maano. Mamamayang Pilipinas.
Ay,
Ah, ikaw pala.
Ako si General Sukat, ha?
Kasi
eh, si Gano kasi, tama sabi sa Kwan.
Kausapin na. Huwag na tayo, ano, huwag na tayo.
Si Gano, tama sa tayo na. Para naman tayo ba traffic?
Para hindi tayo magpapag-traffic, tama. Sabi na lang natin, ha?
Dito, ito kami. Kami, kami, tatlo kami kagawad.
Pare, ako si General Sukat, ha?
Ah, sana naman maintindihan yung mga emotion ng mga constituents namin.
Para, oo. Tayo na lang natin.
Hindi naman kasi madali mawala ng bahay.
Tama yun, ha?
Lalo na wala pang relocation.
Paano mo na lang pare, pare? Diba? Pag-usap tayo para paano niyo ano, na ano, para, oo.
Pangalan, pangalan.
Magkakagulo lang yan, magkakagulo. Total, andyan naman sila kagawa. Andyan naman sila kagawa.
Wala, wala, wala papasok, wala papasok.
Atras, matras na na.
Oh, sige, sige.
Atras na na sa buwa. Nakakita na mga ako sa traffic.
Oo, magkukos tayo ng traffic, ha?
Pina, pinalapit ko kay Mayor.
Kanina, kwento mo nga.
Hindi kanina, siyempre, mainit yan.
Oo, ang daming tao.
Daming tao, hindi natin magigibayan, hindi natin ano. Sinabi ko. Kaya ako, sinabi ko kay Engineer Bulanon, maki- makikipag-usap tayo. Diba? Kasi ang instruction, assist tayo eh. So, hindi tayo makakapasok diyan, kailangan kausapin natin. So, kinausap ko. Diba? Kinausap ko sila kagawad.
Mm.
O, wala pa sila chair, si chairman nasa loob eh. Yung mga kagawad, tatlong kagawad na kinausap ko. So, nagkaay- nagkaayos kami. O, sabi ko kay kagawad, ah, hindi naman ako ang team leader. Siyempre, si Engineer Bulanon.
Si Engineer Bulanon, oo.
So, lumapit ako. Sabi ko, okay lang ba sa inyo? Lalapit ko kay Engineer Bulanon. O, so, nilapit ko kay Engineer Bulanon. So, nagkausap kami. Ang pagkakausap, o sige, ah, makikipag-usap kami kay chairman, makikipag-usap kayo kay chairman, pero dalawa lang kayo. Ako nga at saka si Engineer Bulanon.
Oo, yan pala yung narinig ko kanina na sinasabi ni si chairman ba yun? Sinabi niya na si General lang ang gustong makausap.
Wala. Oo, walang makakapasok dyan.
Ah, yun pala yun.
Oo, kundi si General Sukat lang. Oo.
Ah.
Kasi, yun naman ang ano nila, dahil nakikita nga nila tayo, na idol nila tayo, kaya, o sige, kako, nilapit ko.
Napapanood tayo, oo.
So, bago kami makapasok dito, dumaan kami sa butas ng karayom.
Oo, kita ko nga, ang daming tao.
Oo, tsaka tingnan mo ito, oh, may barangkada dyan.
May mga kapulisan na, oo, may barikada.
May bago ko makapasok dito, sigurado, kung nagkagulo yun, may mamamatay. Diba? Kaya, yun ang iniiwasan natin. So, mas maganda yung nakausap. O, di, nagkausap kami.
Hmm.
Walang mga vlogger, kami lang makapasok ni uh, Engineer Bulanon. So, maganda naman yung ano, pagkasunduan namin na i-assist natin sila kapag uh, self-demolish.
Tapos yung the rest, self-demolish.
Oo.
Okey, oo.
Pero bago yun, nagsi-self-demolish, gumigiba tayo.
Mm, assist, oo, oo.
Kasi yun naman ang goal natin, na ang trabaho natin, uh, gibahin. Diba? So, pagbibigyan natin sila, pagbibigyan din na naman tayo.
Yun, oo, para bigayan lang, oo.
Diba? Para bigayan. So, ngayon, oh yan, nagkasundo kami sa ganung bagay. So, eto na ngayon. Diba? So, naging mapayapa. Walang gulo.
Oo, walang gulo. Kanina parang muntik na yung kanina.
Walang, walang batuan. Kasi, nung time na dati, parang nagkabarilan pa rito eh.
Hala, oo.
Diba? Oh.
At saka hindi, pagka mga demolish-demolish, eh, medyo malimit na yung gano'n, medyo nagkakaroon ng tensyon. Kasi siyempre gigibain yung oo, oo.
Siyempre, siyempre. Oo, ikaw ba naman, di matutuwa ka ba dyan? Putang ina, di ba?
Buti na lang, oh. Yun nga yung narinig natin kanina mga kayon na hinahanap si General Sukat o ni Chairman.
Oo. Tayo, nakapasok tayo dito.
Kasi nga siguro napapanood ni Chairman yung ginagawa natin, at least, 'di ba?
Oo. Oo.
At least matiwasay.
At saka, ma maayos, oo. Oo.
Matiwasay. Yun ang gusto naman ni Yorme, eh.
Tsaka, okay naman, kahit si Engineer Bulanon, ah, pumayag din sa ganung ah, setup natin, di ba?
Oo. Mm, set up. Oo.
O, di at least, eh, oh, mapayapa tayo.
Mas okay yung gano'n kaysa yung magkakagulo pa, nako, eh, 'di ba?
Di ba?
Saka ayaw na ayaw ni Yorme yung gusto niya maaari parehas.
Oo, ang, kasi ang utos naman sa akin ni Yorme, makiusap ka dyan.
Hangga't kaya, oo.
Hanggat kaya mong pakiusapan, pakiusapan mo. So, nakiusap ako.
Hmm, yun.
Nakiusap ako sa tatlong kagawad, bago ko ibinato kay Engineer Bolano, ha?
Wala, oo. Ang dami na, may mga SWAT na kanina, may mga kapulisan na eh.
Oo, oo.
Huwag gina...
Eh, alam mo pagka yung pumasok yung mga yan, alam mo sabi ni chairman, si General Sukat lang sapat na, eh.
Ah, wag na, wala na daw pulis-pulis. Yun ang narinig ko eh.
Wala ng pulis, oo, wala ng pulis, hindi na kailangan ng pulis.
Wala nang, hindi na kailangan. Oo, oh, yun, tama, yun nga.
Oh, eh, ay siyempre, eh, ako naman, ah, doon sa sinasabi ni chairman, naniniwala naman ako doon.
Mm.
Kasi naba- mababasa ko sa kanyang mukha tsaka ano, mababait, maayos.
Saka yung interview natin kanina sa kanya, saka ano, inakap ka pa.
Oo, nakita mo inakap pa ako, 'di ba?
Saka siya pa nagsimula, magbasag, oh, yun.
Oo, siya pa nagsimula, oh, eh, at least, eh, sa kanya nagsisimula, 'di ba?
Saka nanawagan din siya kay Yorme. Pero syempre, given na yun sa mga ginigibaan, syempre mananawagan at mananawagan talaga yun.
Oo. Siyempre, oo. Kahit sino naman, eh, 'di ba?
Kahit sino, oo.
Kaya kaya alam mo kung bakit?
Kahit sino lumagay.
Kasi nakita nila yung panukat ko kanina.
Ah, uh, ayun.
Siyempre medyo na-tense sila na ano, pero nung nakilalaman na mabait pala si General Sukat.
Hindi, saka hindi. In fairness kasi kay General Sukat, pagka maayos kang kausap, ayos yan.
Oo, basta maayos kang kausap.
Pero pagka balagbag ka, ah, wala.
Ah, ako ako tinitignan ko 'yan sa depende sa kausap.
Wala ka aasahan. Mm.
Pagka tarantado, eh, tarantado rin tayo, 'di ba? Batang Tondo tayo, pero 'pag mabait makausap, mabait din tayo.
Yun lang ang ano, kahit sino naman eh.
Oo, oo, pakiusapan natin, 'di ba?
Kahit hindi naman Sukat, kahit hindi si Sukat, kung halimbawa balagbag ka, syempre hindi ka makaka-expect na mabait kausap mo.
Oo, oo. Kaya nga, oo.
Balagbag din, di ba?
Eh, siyempre, oo. Oh, 'yan tignan mo ang mga tao, oh, 'di ba payapa, eh. Oh, nakatingin na lang sila.
Pero kanina, ang daming tao, no? Pati mga...
Kanina, oo. Bago ka bago nga ako nakarating dito siguro mga sampung minuto, eh. Oh, 'yan lang 'yun, ah.
Kasi siksikan eh, may barikada pa kasi eh, no?
Yan, oh, yan lang, oh.
May barikada.
Mula diyan hanggang dito, sa mga ten minutes o fifteen minutes bago ako nakapasok dito.
Yo.
Kasi haharangin ka talaga nila, eh. Eh, bago ka makadaan dito sa isang pinto na ito, delikado ka na.
Saka in fairness din, no? Sa dami ng ginibarin natin, parang sa ngayong taon na, parang ito yung pinakamaayos.
Oo, madaling kausap.
No? Yeah, madaling kausap. Isa sa mga pinakamaayos kumpara doon sa mga previous na nagiba namin na wala na, dikdikin kami.
Yan, madaling kausap. Oo. Eh, alam mo naman yung bara barangay yung barangay otso, barangay, ah, hindi pero yung ano, in fairness naman doon sa may barangay two seven two, wala naman lumabas doon.
<laughs> Oo. Oo. Ay, oo, yung two seven two. Wala lumabas to, saka sa three one three.
At saka doon sa may wala at saka three one three wala naman lumabas.
Oo.
Oh, tayo lang 'yon, 'di ba?
Hmm. Saka ito, maayos.
Oh, pero 'to, mga ganito, madaling kausap.
Si Chairman Buslig, ang uh, chairman dito, six four seven.
Oo, oo. Pero yung yung barangay two oh eight, ah, oh, ayun, eh, awa ng Diyos dapa.
Oh, grabe yun. Wala. May ganun-ganun talaga, no? Kaya shoutout dun sa mga ganitong klaseng chairman, maayos kausap.
Oo, 'di ba? Oo, mag okey naman. Oo.
Saka shoutout syempre, General Sukat. Kasi at least kahit papaano, nakikita yung trabaho ni Sukat, ni General, at least alam nila na, ay, si General, ma pag kinausap mo na maayos yan, maayos din yan.
Ayan, 'yan. Oo. Oo, oo, alam naman nila 'yon. Oo, dahil alam naman nila trabaho ko lang din 'yan, 'di ba?
Oh, oh, alright.
Oh, yun din naman sinabi ko kay Chairman Bulig, eh. Sabi ko, "Che, pasensya ka na, eh, ito trabaho lang kami, 'di ba?
Thank you, thank you. Mm. Trabaho lang, oo.
Siyempre ako napapag-utusan lamang, 'di ba? Pero magtatrabaho ako, abot ng, ah, utos ng ating, ah, mahal na mayor." Eh, magkakausap naman 'yan. Lahat naman ng bagay napapag-usapan. 'Yan, 'yan, oh, 'yan.
Oo, ng consideration. Alright, General Sukat, maraming maraming salamat.
Oh, magandang, ah, magandang hapon. Oo.
Buhay Barreto.
Che.
Ito, si Chairman.
Ah, Che.
Ah, oo, si Chairman ang nagsisimula para mag-iba ito.
Okay.
Ay, oo nga.
Ha?
<laughs>
Oh, Che, maraming salamat, Che, ha.
Oo, kukuha lang tayo ng, uh, oo, sige, baka akala nyo. Pero umaasa ako na sana naman ang mahal nating mayor ng lungsod ng Maynila, iniidulo na ng buong Pilipinas eh.
Yan.
Oo. Okay, sana maintindihan tayo. Oo. Uh, isama kami mga kapatid niyang Muslim sa rule of law.
Ah.
Yung, ano yung rule of law na inihiling namin? Ano yon? Maging tao lang kami, parehas kami. Kasi yung binigay ni Andres na one week, iba, ibang klase yun. One week, eh, hindi ka, hindi kakayanin.
Hindi kaya.
Kaya itong area, may programa naman yung gobyerno nung panahon ni Mayor Lim, sinulat naman namin sa kanya at umaasa kami na matulungan kami ni Yorme tungkol dito sa itong barangay namin. Napakaliwanag yung ginawa natin dyan na uh, uh, tarpaulin, dyan poster.
Tarpaulin, oo.
Humihingi kami ng tulong kay Yorme. Humihingi rin kami kay B B M ng tulong. Kahit sino sa kanilang dalawa, sana matulungan kami. Eto, umpisa ko na.
Kasi ito, sino ito?
Umpisa na ni Che, mga kayon, ha. Siya na mismo ang magsisimula nito.
Mamaya, mamaya, pare, mamaya, may, may ginagawa kami, ha?
Saan ko umpisa? Dito ka, dito kaya ta. Dito, dito kaya.
Patunay lang, ay, dito tayo, kabila, kabila. Patunay lang na nakikisama si Che.
Nakiusap ako, ah, naki, si Chairman mabait eh.
Oo, nakikisama Che.
Nakiusap ako, at least may usapan kami ni Chairman, ha?
Sana yung usapan namin ni
Mauna na si Che.
General Sukat.
General Sukat, matupad natin.
General Sukat.
Yan.
Okay.
Okay, thank you, ha?
Bismillah.
Eto na, pinangunahan ni Che, ah. Uh, na, ang gusto kasi ni Che, matipid. Ayaw niya ng gulo. In fairness naman kay Che.
Ah.
Kami na, Che. Ako na, ako na magtutuloy niyan.
Tuloy na.
Yan.
Thank you, Che. Thank you, Che. Ah, thank you.
Thank you, thank you, Che, ha?
Okay. Yun ang mensahe niya kay uh, Boss Y.
Maraming salamat.
Send natin kay Boss Y ito, direct.
Mabait eh. Alam mo, sa totoo lang, dito, mabait ang tao. Punta doon sa may barangay two oh eight, halos patayin ako eh.
Boss Y. <laughs> Oo.
Di ba mababait?
Oo.
Kaya ako, masakit man sa akin, eh, wala akong maano.
Totoo, totoo.
Kaya lang, mabait si chairman.
Hmm.
Siya, nang, siya pa nangunguna palagi.
Di ba?
Tama.
Oo.
Mabait talaga.
Tsaka, isang salita ni chairman, batas. Yun ang gusto ko. Okay.
In fairness kay Che, ah.
Okay, okay. Maraming salamat.
In fairness kay Che.
Oo.
Oh. Nandito ang engineer.
Oo.
Paki-regards na lang sa kay Mayor. Oo.
Yorme, ah.
Oh, thank you, thank
Maraming salamat.
Send natin kay Yorme to, rekta natin.
you, Che, ha. Salamat, salamat.
Thank you, Che. Ah. Thank you. Maraming salamat.
At saka pakiabot, humingi kami ng tulong. Ano? Hingi ba tayo ng tulong kay Yorme?
Yes!
Ayun.
<laughs>
Mabuhay si Yorme! Okay.
In fairness, ah.
Sige ah.
Thank you, Che. Thank you.
Chairman, oh.
Galing.
Ito, kagawad.
Ito si Kao.
Si, sa Chico, uh, Sultan Omar.
Kao, thank you, Kao.
Ah, Sultan, oh, si Sultan naman.
Ah, Sultan. Alright.
Sultan Omar. Uh, uh, ako si Sultan Omar.
Sultan naman.
I was the uh, former uh, Manila Golden Mosque Cultural Center during the time of uh, uh, Tatay Digong.
Ah.
So alam namin, si Yorme Mismo, ila, how many times na narinig ko kay uh, Yorme na mahal niya mga Muslim sa Ma-
Yorme.
Yeah.
Maynila. Halos lahat ng mga Muslim sa Maynila bumoto sa kanya.
Oo.
Hindi po, hindi po nila ano, uh, uh, inaayaw si Isko. Mahal na mahal ng mga Muslim si uh, Isko.
Ayun.
Mismo si Isko Moreno ang nakapagbigay sa amin ng uh, Muslim cemetery.
Cemetery, oh.
Cemetery.
Totoo yun, totoo yun. Totoo.
Sa South, na sa South.
Kaya si Yorme, alam niya. Si Muslim, uh, si Yorme, sinasabi pa niya na uh, he's the one of the descendant of uh, uh, Lakandula ng Tondo. Kaya nakikiusap lang kami.
Yun, Lakan, Lakan.
Ayaw namin ng gulo, kaya nandito kami, mga Muslim leaders dito sa Maynila, para makiusap sa ama ng Luzon.
Yes. Alam.
Wala tayong ama ng Luzon. Nag-isa lang si Isko Moreno. Kaya tulungan mo, maalamin Mayor, ang mga kapatid ng Muslim dito sa barangay ni Chairman Bulig.
Yan.
Alhamdulillah.
Mabuhay ka, Yorme!
Yan, yan, yan.
Alhamdulillah.
Mabuhay ka!
Thank you, thank you, thank you, ha.
Mabuhay, okay.
Kagawad.
Kagawad. At kagawad din, palo.
Kanina, si chairman, oo. Kanina si Kagawad, oh.
Oo. Ako lang, ako lang, ako gigiba lahat dito. Ako lang.
<laughs>
Oo. Pero na.
Ano to? six four seven.
Ay, screw lang, screw. Kagawad.
Barangay six four seven, ha, in fairness kay Che.
Screw lang.
Ah, talagang uh, nakikisama. Ayaw niya talaga ng gulo.
Kasi magagamit pa yun.
Hindi gaya no sa ibang barangay <laughs> na talagang uh, malintik.
Screw lang. Hindi, kuhanin niyo muna ng screw para hindi masira. Screw.
Jen, Jen, ibang-iba to sa ibang barangay, Jen.
Oo, oh, mabait yung kata. Sabi ko nga sa'yo, di ba? Yung barangay A, ah, two oh eight.
Babanata na tayo. <laughs>
Putang ina, ay, eh, ako po.
Hindi nga, kaya kami pa nag-i-escort sa kanila para baka gumiba kami.
Oo, tama, di ba? Kaya nga mabait yung mga tao dito.
Kaya in fairness.
Alam mo, kanina, kung nagka, nagka ano yon, may, ah, ito, tatapatin kita, may mamamatay.
Oo. Nakita ko nga.
Kanina, di ba?
Magkakagulo talaga eh.
Oo.
Buti na lang, nandito tayo.
Eh, sino sumalubong sa iyo? Kami, mga barangay official.
Andyan, si Kagawad, at saka si isa pang kagawad.
Oh, isa, yung anak ni Chairman.
Oo, oo, oo.
Ayun. Mabait.
Kung hindi, anak ko po, ewan ko lang. Baka, baka, may, baka may pinaglalamayan. Baka ako, isa na ako sa pinaglalamayan. Hindi, mabait eh. Oo.
Mabait, mabait.
Ako, pagka ganyan mabait, mabait ako.
Ano pangalan ni Che?
Ha?
Ano pangalan ni Che?
Chairman Bulig. Chairman Bulig.
Chairman Bulig.
Ah, Chairman Bulig.
Siya yung inagisa ng Granada, tumalon dun sa may ano.
Oh, oh, oh.
Tumalon dun.
Hmm.
Oo.
Ang dulo kasi nito, Pasig River. Oh, ayan na, tabi na tayo.
Hindi, pare, unahin ko na natin yung bubong. Oo. Thank you po ha.
Na, mga kayon, lagi kasi una bubong. Kaya yan, oh. Pababa kasi yan. Una bubong, tapos ay mga pader-pader bago yung pinakaposte.
Sige. Jun, Jun, ha kami. Oh. Ito kasi yung ano sayang, mapapakinabangan pa kasi yung sa bintana, no? Para hindi naman masirang-sira. O, itong barangay na to, ito yung six four seven, ah, dito sa may Quiapo, District three. O, in fairness naman, eh, kita nyo naman yung interview natin kay Che, napakahusay, napakagaling, at marunong makisama. Sabi nga ni Jen, mas maayos pa to. Sabi nga ni Jen, mas maayos pa to kumpara doon sa mga ibang barangay na ginigiba namin na talagang uh, halos na lang eh, makipag-away. Pero ito, in fairness ah, mababait. Again, ah, barangay six four seven na to, eh, ito yung uh, Muslim area, pero kita nyo naman kung gaano kabait, mababait pa sa mga Kristiyano. <laughs> Di ba bait naman ng mga Kristiyano? Hindi lang namin na-expect yung ganito. Kasi kaninang umaga medyo tensyonado ng datingan, pero ngayon hindi na, wala. Mas maayos talaga to. Uy, sige, no?
Ay, may tao pa dito ah, may tao ah. May tao.